Ayos. Hmm, ala, sige. Kay Kuradang.
Hi, Action John.
Yes. Si Action George Sarina.
Hi, Action George.
Hi man, Cords.
Mm-mm. Te, kamusta ka na, Kuradang? Okay ka lang?
Okay, ah.
Way gid ka lubada. Okay lang tanan nga okay ah.
Hmm.
<laughs> mm. Te, si ang sungad mo, Kuradang, eh, pabus, pabusyada ng, ano na, pa, pabuad adana.
Baw kalaway man na sa... Pabusluha lang.
Pabuad adana ang sungad mo, Kuradang. <laughs>
Mama! Chup chup!
Eh, kita mo? <laughs> Ga basa man bilog mga guya sang ba ni Kuradang ba? <laughs> Si Arurang paktan mo naman ihambal yan eh. Laban-laban gid.
Action John, Luy Ahi Kubi.
Action John, Luy ahi ko bi.
Di daw.
Ginapasunod mo lang pirmi si Arurang sa imo ya.
Hmm.
<laughs> Mm. Te, mano taya Kuradang?
Action John! Action George!
Ah?
Pabasa na ta!
Ang nagligad nga bahin sa aton sugilanon, nakibot na gid lamang si Juan sang magpangita ini sang sarang nila makaon ni Yamyam nga may isa kasapat nga naghuni kag diri iya natulupangdan nga indi man manok kundi isa katawo. Kag karon sa matahom nga kasugpon sining aton sugilanon nga ginatiguluhan
Landong sang patay nga kahoy.
sa kasaysayan.
Ang pagpasimpalad ni Juan kag ni Pedro Cotto.
Kordapya, may kordapya, ka-beautiful mo, Kordapya, ang magtanaw kanimo, malibat ang mata. Kordaping, may kordaping, kahamis sa imong aping, kalinghod mo, cute daw luyat nga saging. Kung ako'y makauna niya ng brand new mong gugma.
Bah, may nabatian gid ako nga huni sang sapat gikan diri sa sa maligwin nga bahin sang lasang nga ini. Bah, ara, o kayon ko ang ang mga madabo nga dahon nga ini. Napatod ko nga diri ginagikan ang huni nga ini. Oh, hindi. Nagahambal siya nga manok siya kuno. Oh, oh, oh. Sino balay na?
Bah, hindi. Kinahanglan nga ihanda ko nga akong hinganiban. Oh. Bah, kung sino ka man, hindi ka pagpakasantuson sang armas ko ini.
Ang kasama sa armas mo, daw manupla ka.
Oh, sino ka bala? Kag anong ginahimo mo sa bukid gini? Wala ka bala makahibalo nga tuman ka makatalagam para sa kasubong mo nga magkadto diri sa bukid gini.
Magwa ko sa pungpong ini. Buwa!
Oh, oh, hindi. Hindi. Nagatayada siya kag singkit ang imo mga mata.
<laughs> Ere, chere, chere, chere. Ako, Chinese.
Chinese?
Karen China. Katoto, Presidente Digong.
Oo, uh, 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 ano ba lang uh, pangalan mo? Ha?
Eh, tawag ka ko kay Pongsoy.
Pongsuela?
Oh, Pongsoy La.
Ah, uh, amo bala?
<laughs>
Katikalon siyang insik ini. Maniwang. Pagkatapos nakakimuno. Gadaw Shaolin gid. <laughs> Ah, uh, Kwan, uh, pwede ba lang magpalapit ako sa imo?
Eh, pili, palapit pero antat lang. Pero sunod ako inyo. Amo na ko nga ari ko dire bukit. Hulat ako sa inyo yam-yam. Kay maupod ko pangita kay Pedro Cotto.
Oh. Oh. Ano?
Oh.
Nakahibalo ka ba sa ginapanghambal mo?
Ha.
Nga tuman ka makatalagam ang pagpangita kag magkadto sa kuta ni Pedro Cotto?
Wala ako handog Pedro Cotto. May sala sa sakong. Pataya akong pamilya sa bukid.
Oo.
Sang panaan.
Hindi. Ah, uh, uh, Kwan. Um, ako gani si Juan kag sa urunan, upod ko si Yamyam. Kasubong mo, ginhalitan man ang amon minuro ni Pedro Cotto. Kay ginapangita man amon siya.
Kung nagsubong sila, pwede ba ako makaupod sa inyo? Upod na kita.
Hindi pwede. Hindi pwede.
Oh, ga!
Maniwang ka. Pagkatapos, daw wala sang ihibalo sa away.
Ha. Kira underestimate mo bara akon kapasidad?
<laughs> uh, hindi man sa subong sila.
Kung nagsubong sila, kirahangkat ko ikaw sa isa ka, sa isa ka iraway.
Inaway?
Ho! Kung maperde mo ako, hindi ako maupod. Pero kung maperde ko ikaw, ako upod sa inyo.
Napatutong maperdi ko siya. Tungod gamay siya. Pagkatapos, maniwang ang insik ini.
Ha!
<laughs> Ah, uh, kon.
Ano pang ginahurat mo?
Oh, hindi. Oh, ara.
Wow! Ha!
Nagatayada siya. Ah, ano, ano ba lang estilo ngayon na?
Karon! Judo! Judo ni Panghinaw!
Judo di Panghinaw?
Ho!
<laughs> Uh, kon, ginatayada niyang mga kamot.
Ari pagid isa!
Nakahumla.
Ho!
Oh.
Eagle Claw!
Eagle Claw?
Oh!
Ah, uh, sa China bala inang uh, estilo?
Kakitan!
Kaki-chan?
Oh!
Ah, uh, uh, kwan. Uh, hindi ko kilala ang mga ginapanghambal mo nga mga uh, estilo mo sa patag sa pag-away in check.
Para mabalan mo, ari, sa kaga ang akon nga sipa! Ho!
Oh, masa, malikaw ako!
Wow!
Ay! Hindi! Hindi!
Ha!
Magamay lang siya pang maabtik siya mag, maghulag. Karon, bugi na painit ang ulo ko ha.
Magbangon ka!
Oh, oh!
Bangon!
Mabangon ako. Ah. Ah. Karon, maghanda ka. Ako naman ang masalakay sa imo ngayon, chika. Balion ko ikaw. Karon na, sipaon ko ikaw. Hay!
Ama sipa ka! Hay! Ho!
Na!
Ho! Ho!
Na!
Hay! Hay! Ho! Ho!
Hindi.
Matambling ako! Wa!
Ah! Ah! Hindi. Wala ko sa maigo sa ason-ason ko nga sipa.
Wala ka kaigo sa akon! Ha!
Kag nagtumbling siya. Masagad ka gali magtumbling, ha?
Karon, hurata, ari ang Eagle Claw!
Ah.
Huwa!
Oh, hindi.
Huwa!
Ah. Yagal! Ya, hindi. Ginkaros niya ako sa guya. Ah, hindi.
Ah, ano? Mabato ka ba?
Ah, uh, kuan, madali lang. May, may iba lumatuod sa away ang insik ini. Sagad siya sa magkarate. Ah, kinahanglan nga pwede ko siya maupod. Agot to, bisan paano, may pagpangapin man ako sa kung magkalabot na kami sa kuta ni Pedro Cotto. Ah, uh, kuan, ah, pong, ah, hindi na pong tsuela.
Ano? Bato pa? Oh, surrender!
Nagapati na ako. Nagapati na ako nga maayo ka magkarate. Gamay man tuod siya pero kaaptik siya. Kag ang iya mga kuko. Kag mga talong. Ah, uh, kuan. Uh, ako gali si Juan Talisman. Uh, kung namoy ng hando mo, nga magpangita man kay Pedro Cotto nga kasubong namon. O sige. Sumugod subong. Gusto ko na nga manginabyan ko ikaw. Kagupli kami sa pagpangita sang kuta ni Pedro Cotto.
Di na gyud ko mo usab, rausan na lang. May usa ka dalaga, gibiyaan sa trato niya. Miingon, dili na, dili na.
Ah, Yam Yam.
Oh.
Siya gali si Pongchuela.
Oh, uh, mo bala? Uh, sa di mo ba nakita ang uh, uh, niwa nga insik ini?
Ah, di...
Hikay, hikay, hikay sa ako, Yam Yam, ha?
Ah, Yam Yam, Yam Yam.
Basi ka tilaw ka kalate.
Ah, Yam Yam, i- natistingan ko na siya.
Uh, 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 ano?
Oh, nakita mo balang karos ko sa guya.
Oh, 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 ano? Oh, uh, ano ba ina?
Ah, kuwan.
Ano, nakasandad ka?
Eh, hindi.
Uh,
Gintistingan ko siya.
oh,
Kag uh, ikaw kag akong bantog na manug-away dito sa aton Minoro. Apang madasig siya. Kag lain ang estilo niya sa pag-away.
oh, mo bala?
Nagatambling siya. Pagkatapos, hinali lang siya magpalapit sa imo kag magatubong iya ko kag karuson niya ako.
Ano, Yam Yam? Bato ka?
Ah, uh, yam, yam, hindi ko magbato sa iya.
Uh, um, ah, ho, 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 na. Uh, mapati na ko sa imo. Uh, maupod ka na lang sa amon nga duwa ni Juan. Kay malakat kita.
Ah, uh, Pongchuela.
Makadto kita sa uh, minuro ni ni Pedro Cotto.
Ah, uh, sige, sige.
Ah. <laughs> Oh, sige. <laughs>
Kinahanglan nga mapamangkot nato ng pispis nga Darna. Kung na uh, diin gid bala ang kuta ni Pedro Cotto. Ara sa sa ibabaw sang kahoy. O, Adarna,
Ah!
sa diin bala namon makita ang kuta ni Pedro Cotto gikan diri sa Pukatod nga ginahamtangan namon.
Magpreparar ka mo! Kay malakat kita dugay-dugay, kat magaupod na kita!
Oh, oh,
Oh, hindi! Oh, natumba si Yamyam.
oh, eh, ere, iyam yam, na tiruhan para, tumba.
Oh, amo ba tuod? Naga, nagaungot pang pana si Yauno. Yamyam! Yamyam!
Sa unang pagtan-aw kog sine, ako na ignorante. Kay un singalan bakad to mangitngit man bisag udto. Ako kalit nating.
Sino ayhan ang nagtiro kay Yamyam? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga mataw mga sugpon sang aton sugilanon nga ginatiguluhan
Landong sang patay nga kahoy.
sa kasaysayan.
Ang pagpasimpalad ni Intsik kag ni Juan. <laughs>
Naglain ang title. Uh, Kaaksyon nyo! treinta y tres. George the George! Ticao Cabrera sa Iloilo. Aksyon Radyo.